Yan na po, si Ate Breanna po ang bantay. Si Marian po nasa school pa ay. May practice ng ano, graduation. Naka ilang ka na nini nabintang ganito? Ayan po, ito na ho yung ating mga paninda. Oh. Mais, upo. Yan, ari po ay upo. At may mga naharvest pa po tayo. Opo. Upo corn, upo corn. Yan, mag-upo corn kayo dyan. Yan po. Oh. Ba. Tapos ari pa po yung ating ano, mais. Tapos meron pa tayo na-harvest na ilang talong. Lagi pong pares ang gawa natin. Para po ba hindi lugi sa isang ano. Ang kahit dito na yan. Opo corn long. Kalahati. 10 kilo po ang dala natin na mais. Oh. Yan. Oh. Tapos po, dala na natin ang galon. Diretso tabo, diretso tabo sa bayan. Oho. Yan, mais, mais. Galon. Tara po, sama-sama po tayo. Oh, diretso na po tayo dito. Opo corn.
Mais, upo! Mais, upo! Upo corn. Kagawad, mais! Bibili ka mais.
Ah, hindi.
<laughs> Saan?
Ano, may.
50, Tita Lucy, merong kalahating kilo.
Abaw.
Bitching ko.
Mahal naman pala.
<laughs> Mahal ang pataba.
Mahal na pala.
<laughs> Ari upo, 20. Aring talong, 20. Pili.
Meron pa ako. Ay, magkano?
25 na laang.
Ay, ito yung ganito. Ay, pala yung mga rami, ano.
50. Oh.
15 talong.
20.
20 daw yan, 15 bagang.
<laughs> Mahal ang ating pataba ay.
Bumili kang.
<laughs> Ay, syad.
Mahal, ilan ito?
Ay, oo, tinimbang ko po ay.
5?
Oo.
10-10 din. Ay, ang isa.
Ay, dagdagan mo parang kalahating ka na rin, para 75.
La!
Oh. Yan, dalawahin mo na kilo.
Tama na yun. Saka arit ano.
Oo.
Kiwit naman iya eh. Ito na
Yung pili, oo.
Ayun pala.
<laughs> Nakatago pala tuwid, ano.
Tangis naman.
Kiwit pala, kiwit. <laughs> 70. Hindi na.
Yan, ilok mo sa pusit.
Ay, oo, dalawahin mo na. Saka po ba nakabili ng pusit?
Ay, kahapon yun, binili ko sa palengke.
Oh, sarap nga ng pusit, ano.
Medyo nakalagay lang sa ref.
May...
Ay, ganda ng kulay.
Salamat po. Ha?
Ay, ni Budo ngayon. Ha? Dadagdagan pa yan.
Oo, kuha mo na nga.
Gumana.
Ay, aabutin din ho naman ng mura ay. Oh. Magbigay ka pa sa akin ng ano. 25 na lang ah, papatakan na yan ah, tatlo ah.
No, di bali, magkano no? Magkano pa ibabagay ko?
Oo, edi. 45 ah, tama ah.
Ay, di ba 5 pa?
Oo. Pakiyawan na. Amo ka, malaking minus ano, 60 ah. Oo, nabawas mo yung malaki.
Wala namang ano. Wala yung... Wala sira.
Ay, awang ko lang po. May sira man dyan ay bawi ka na naman.
Kaninang, yung talong ang niluto ko hapon ay isang peraso, sira.
Maaari pong may sira din diyan ay bawi ka na naman doon sa ano. Salamat po, Tita Lucy. Hindi ni pa, paparin ni pa.
Hindi pa kita, diretso pa po.
Aba, hindi po. <laughs> Dito lang ako na.
Ah, di na lang, babalik ka na.
Oo, oh, dyan.
Nasaan ba sa list? Sinabi ko.
Salamat po. Mais, upo, Ate Sally. Mais, upo.
May tao ba ito sa inyo? Oh.
Yan, maganda. Yan, talaga palang may gayon. Ano.
Oo, yung iba para po ba may kagat na ano, tinatanggal ko, mabigat din na eh. Pag hindi tinanggal yung dulo. Ari po, may kalahating kilo naman din eh. Ari, yung kalahati.
Hindi, yun na nga, isa na, isa.
Ah, isa lang po.
Hindi, isa pa.
Ay, teka. Ari, pare, malaki-laki.
Yan, tama.
Yan eh.
Yan. Ito na.
Dalawa. 100.
Kawali mo, baka meron. Tabang.
Upo, Nanay Hining. Paparehan ako. Upo mais. Upo corn. <laughs> Oo. Kilo po are, 50. Merong kalahati. 25. Oo, saglit lang po.
Charlie.
Salamat po. Dito kay Nanay Hining, titingnan ko. Upo, corn.
Kalahati lang ng mais.
Meron. Mukha, nakabili ka ng kalahati. Otoy! Nay po. Ikaw ba, Budang? Mais. 25 pili, Nanay Hining. Oh.
Dami din ikaw na
Nagkakailan din po. Pili, piliin mo po.
pwede bang utang ang isa?
O ba, ikaw po? Yeah, ay, wala talagang.
<laughs> Bukas babayaran, ha? Ay di ari dalawang kalahati.
Ikaw po, kung anong gusto mo.
Magbibigay ako sa iyo ng 25 at saka isang
25. Upo, mag-uupo ka ba? Maganda upo.
upo kaya yun.
Anong gusto mo?
Mura-mura utoy. Mailaga.
Mura-mura, mapapamura. Oh, yan.
Magkano ari?
20. 70, salapi.
25 ang kalahati.
25 ang kalahati.
Oo.
Nandiyan ka po mamaya hapon.
Magtupras na!
Oo, tumawag ka na lang doon pagka ano.
Mamaya ako dadaan sa yung bayan.
Oo, to.
Di ba?
Ba ikaw ang bahala.
Ang babayaran ko ay ari at saka isang...
Salapi. Ano po? Ah, hindi pala.
Hindi ko naman lang salapi.
45. Ah, 50 para 20 ang...
Salapi, di ang bibigyan ko na lang ay...
Mamaya ako dadaan kayo doon.
Ba ikaw ang bahala, nadaan ka naman dun ay.
Bibigyan ko na lang ay 20. Ano to eh?
Magkano, Eric?
50.
Puti ba ito?
Ayan, masarap.
Yung puti.
Yan, masarap.
Puti.
Pero isipin mo bagong po.
Pag naluto, dilaw.
Kahit alin paglabas, dilaw. Oo, pag niluto puti pa rin.
Mamaya natin ito yung luto.
Oo.
Ito na.
Ikaw nang bahala, budang ha.
Ah.
Lagi mo tayo kikita ay.
Pagdating, ay na, ito kasi sayang naman.
Ay, ikaw po wala. Salamat po, Nanay Hining. Ari kaya si Naling.
Ay, nasa school pa, sasabi.
Ah, nasa school. Ah, graduation ngayon pala, no? Sige, salamat po. Kaya pala sa looban na ako mamaya ng hapon na sa graduation ng mga nanay-nanay. Kaya pala. Sige po, salamat po. Oo, wala. Salamat po. Pag marami sabit, magmamais.
Ay, may mais ka na.
Oo, mais. Oo, 50.
Magkano mais?
Sabay.
Aba, dami ng sabit.
Wala akong bibili ba tayo?
Ba, eh, kayo ang mahilig dyan. Ako tatanungin.
<laughs> Ilan ang may sabit? At may libreng mais. Babayaran ng nanay.
Yun laang.
<laughs> Oo, yan, oh,
Ay, sariling harvest mo na kabis friend.
Diyan?
yan. Yan, tok-tok.
Kaya sabi ko nga kanina, sabi ko, sa kanong kukunin mo? Ito na lang.
Opo.
Ako'y may gulay pa. Binili ko kahapon.
Yung maliit ay, yun ay ano, kalahati lang. Baka madampot mo yung maliit lang ay.
Ito ba? Isa ito.
Sama ng dulo na rin. Oo, isa yung mabigat. Nasaan daw? Ah, ito na nga.
Maig.
Ilan ba ang graduate mo? Ano? Itchad, ari dalawang iyo.
Hindi, isa lang.
Ah, akala ko.
Hindi, isa kami. Sabi nga nila kambal daw doon, nakita doon sa frame.
Akala ko na may... Ate ano. Iyo ay.
Iyo.
Isa. Oo, ala.
Isa.
Salamat. <laughs>
May upo pa yung gulay.
Graduation. Oo, yan. 20-20. Yari na, oo. Ate, ano, magmamais ka. Mais.
Mais na.
Yung puti.
Ay, nakimais ang Milan.
Yan, mais. Tapos ikibibigyan ko ng isang ganari.
Magkano isang ganam?
Ari, bigay ko sa iyo.
Pre, <laughs> may pre pa
Oo. Hindi, nabigyan ko na sila.
Ah, walang mura ay.
Ikaw pa lang, hindi. 50 ate, ano, ari? Ang isang kilo.
Ay, nalas mo na ang balat.
Oo.
Ang patingin.
Pili po. Ari, iba'y kalakalahati na po.
Kaya nga,
Ay, ari.
ano ba kalahati? Ay, are, kaya kalahati.
Isa. Ah, paano nga ba? Isa. Ari, ang
Isa. Nada, kaya ay wawal ko are isang kilo baka.
pareho ang kalahati.
Yan, gana rin ang kalahati.
Yan.
Ilan, apat lang. Ay, ari nga isang kilo ah. At mahilig ang Milan.
Hindi. Ito po,
Ay, ito ba yung ano tawag dyan?
puti. Piliin mo daw po kung alin ang gusto mo.
Mura. Hindi, ay kay mura, mura pa.
Mura pa po. Oho.
Oh. Ay, nagaganda ay, di ba't may bungi-bungi? Kaya,
Ay, tinatanggal ko po yung bungi.
kaya, iniiwan na.
Iniiwan ko doon, pinapakain ko sa manok at baboy.
Ah, ano ka baboy. Ano na?
Piliin mo po, ate, ano. Pili.
Ano ba yan?
Ikaw po, tingnan mo po kung ano ang gusto mong sukat.
Medyo malalaki-laki, ari.
Oho, pili po.
Medyo malalaki-laki.
Bumili ah, si Majimbo ah.
Ah, ha?
Bumili sa akin.
Ay, ano ba yan kaya?
Yan, kahit po alin. Kung alin ang gusto mo po.
Pag malalaki ay anim. Ari naman ay marami.
Mhm.
At maliliit ay ano.
Mhm.
Tatanim mo na ito, ano?
Diyan po, sa may gilid ng pilapil. Mais. Opo.
Ay, mais daw. Baka gusto mo.
Mais na puti.
Ito na yan ang inyo.
50 po, isang kilo. Mm. Upo.
Ba't o tabi ko ko?
Sari kalahati.
Ala ko tawad.
Aba. <laughs>
Bago pa nga lang namumuti ata.
Bago pa lang po.
Ay, marami kang mais.
Ay baka po yun ay mga sa karkula ko, mga 30 kilo lang.
Ay, dalhan mo doon sa tindahan.
Meron din yung kalahati.
Opo, pagka ano.
Oo. Ito, lahat ng ina.
Galing ka po bang tindahan ngayon?
Ay, ako'y galing doon, kaya ako'y
Nagbibilad ka ba? Upo na lang. Yung may gustong upo.
Karo po. Opo.
20 po. Ang upo. <laughs> Mamayang hapon, mais. Mamayang hapon, mamaya pa. Ubus ay, naubos na 10 kilo.
Tabi! Dito! Ayo! Tabi! Kuha ang upo kay Ison, kuha.
Oh.
Dave, kuha yung upo doon kay Ison, dali.
Pili, alin ang gusto mo? Mataba, mapayat na mahaba. <laughs>
Kuha kay Ison yung upo, dali. Kuha! Kuha!
Pero balis.
Kuha! Ito, isang biyahe pa. Patabi, patabi, patabi.
Doon, yan na doon.
Mais, Ison!
Mamaya pa po, kuya ano. Salapi. Oh, mamayang hapon ako dadaan. <laughs> Wala baka ako hindi. Babayar na agad, wala pa. Mamaya na.
Bugtuin mo, bugto!
Ah. Ayun po, si ate po naman ang bantay dito. Si Ate Breanna po. Kasamahan po nito yung mais. Yeah. Lagi doon. Lagi sa plastic. May plastic ka pa ba? Kaya mo, paparking ko lang ano. Yan na po, si Ate Breanna po ang bantay. Si Marian po nasa school pa ay. May practice ng ano, graduation. Naka, ilang ka na nini na bintang ganito?
Siya lang.
Ay, yung ganun. Isa pa. Yan, bantayan mo lang. Ay, nasaan na yung napira mo?
Ito.
O, magkano na yung napira? Pati yung isang bintang upo.
50 lang.
Ayan na, oh.
Huh? Ito.
50 ang kilo ng mais.
50. Tapos ito.
Sa upo yan, ano?
Sa upa. Tapos ito din po yung napagbentahan kanina.
Bantayan mo na lang. Siya po muna ang bantay.